Good morning po at magandang buhay mga kamarket. Araw ng Lunes ngayon. Oh, mag-i-slice muna po ako ng yempo para pang display sa harapan. Para maayos na natin bago dumating yung amo ko. Sa mga gusto pala mamili dyan, located lang po kami dito sa Alabang Central Market. Hanapin nyo na lang yung pwesto na pinapasukan ko kay Ariel and Bining. Stall number fifty-one fifty-two. Yun, shoutout po pala sa lahat ng matadero dito sa Alabang. At shoutout din sa mga matadero natin sa ibang bansa. At shoutout din sa mga bagong followers ko. Salamat sa panonood nyo at pag-share ng mga video ko. Yun, tamang slice lang muna po tayo. Comment ka naman kung taga saan ka para malaman natin kung saan umaabot yung video natin. Ako nga po pala si Jerick, Tubong Bicol. Sana huwag kayong magsawa sa video ko. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin patungo sa aking pangarap. Mag-iingat po kayo palagi. God bless. Mabuhay po kayong lahat.